Mabubuskad pag ibinaba.
Mabubustad lang.
Ay hala.
Ayos na, diretso na, doon na tayo sa gitna.
Oo, dyan na.
Oh.
Diretso.
Away, parang kalabaw. Oh. Ay, mga rito, oh, mga kalayas, oh.
Allah. May sakalabaw.
Ang mga kalayas po natin na gusto makiluto ay parini na po at <laughs> kita'y makapagkwentuhan.
Na, makapaghuntahan.
Iya. At tamo Kuya Ison, ay isipin mo halimbawa ay ako'y makaisip na naman, halimbawa ay bukas magluluto. Ay di sa halip na mabawasan yung inyong mga panggatong doon nakapatas.
Ay, sabag. Oo.
Ay ari na.
Pwede, pwede.
Gawa. Ah, mga kalayas. Yan ang himbing naman ang aking idlip kanina ay. Ah, ah, ay dahil din sa papayang ari mga kalayas ay talagang nalusutan natin ang tanghalian mga kalayas. Ay ngayon ay yung kay kuya po na mga panggatong ay tayo ngay palibas ay halos lagi ng lumuto ng lumuto din ni mga kalayas. Oh, ay kaya din naman mga kalayas kay Kuya Ison at gawa ng yung kanyang mga panggatong ay anong pagkakaliab ba naman ay halos maubos ko mga kalayas at ako na may lumuto na din ng lumuto. Ay di yun nga po mga kalayas, ako'y magsishare po sa inyo ay yung mga ganitong natural na buhay sa bukid mga kalayas. Ano po? Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta ay katapo at pupuntahan ko si kuya po dun sa may kamutihan at siya daw ay magbabaliktad doon ng mga kamuti. Ay ngayon hindi ko naman alam kung saan siya din eh nagsususuot. Gawa ng hindi ko alam kung saan siya nakuha ng mga panggatong. Ay siya inaan din eh mga kalayas sa kamutihan. Tol! Woohoo! Kuya Ison!
Bakit daw?
Balita dyan sa pagbabaliktad mo ng kamote.
May natakbo mabait na ano, hindi madali na dito.
Ay Kuya Ison, ako'y itatanong ko lang sa iyo kung saan ka din eh nagsususuot pagkuha ng panggatong.
Panggatong, ah, madami pa dun na.
Oo, at ako mamamanggatong muna at ay talagang yari naman utol ay yung <laughs> dun sa baka.
Marami pa dun ata.
Yan ang ganda naman pagkalingas-lingas.
Guhob na ba? Guhob na.
Aw ay yari. Napansin ko nga kakaunti na eh. Ako utol ay yan ang himbing naman ng tulog din sa kubo mo aba. Ay sabi ko ah ah.
Guhob na pala. Bayain na! Ha?
Ay ituro mo lang sa akin utol para alam ko pagsunod kung saan ako ano.
Ah, kayang-kaya ko na sana yan.
Oh. Hindi kahit ikatlig mo lang dito at gawa na ikay may gawa pa rin naman utol ay
Na, ay hapon na rin ako, aawas na rin ah.
ah, ay di ako sama.
Awan, di madali na rin. Ito, tingnan daw natin din. Tiyo.
Chu.
Saan ka sumuot? Uy.
Ay wari ko dinadali na naman yung mga ano, yung mga mani dyan.
Oo nga, awan dyan. Kung saan sumuot eh. Eh, eh.
Oh.
Eh, eh. Awan.
Pati ari mga aso utol ay busog. Aw ay nakadali kanina ng ng baka.
Oo nga, tiyo. Hmm.
Oh.
Yeah, naigtad tara.
Ay ano utol, okay lang ba sa iyo?
Walang problema.
Ituro mo lang sa akin at para pagsunod ay alam ko na.
Dini, tara.
Ang pamamanggatong. Ay mga kalayas, ay sa totoo ay ari hindi ko alam.
Diyan lang. Sige.
Ang suotan din po din eh ni kuya.
Ayo, dini, ari naman hindi rin natin.
Gawa ng
Ari po naman hindi rin sa amin. Nakikipanggatong lang tayo. Ay, siyan. Panggatong ah.
aw ay yan ang himbing kuya na akin tulog aba.
Oo.
Ay talaga namang para akong hinihili. Ay eh, paano ba naman mga kalayas ay pag ang sahig ay kawayan? Aw ay sabi ko sa epehadong ang sarap ng tulog.
May dala ka naman pangkuha.
Ay are, dinala ko na talaga kuya.
Mm, ano.
Nang para pag ay itak nga ang dinala ko at gawa ng ang hirap naman pag aring halabas.
Ari ba? Ano ba ari? Itak. Ay, sa bagay.
Oh.
May dinala mo, layo na nung Di nila nga. Oh. Ayan po, mga kalayos. Ah, kay Arisa. Kay kabis friend, ano eh, tukoy na tukoy na po ari ninyo. Aho. Yan. Oh.
Eh, ganito naman talaga kuya ah, pang araw-araw ano.
Mamamanggatong naman talaga. Oo. Ganda rin na po ang ating kinaaraw-araw din eh.
Oo ay tayo naman dati kuya ay aw ay
Eh, kahit saan din eh, kumabila, pwede din, pwede din eh.
ay nung kanliliitan natin. Ay ako ay kami ni Dayo ni Bunso ah, ay lagi nang nangangapadula sa ganari ay ano.
Mamanggatong ano. Ka, hindi kahit sinanay nung una, ba't sino mamanggatong ano?
Oo.
Ka,
Ay tamo naman ang panahon mag-uulanan na. Ayan ang pagkakalingas ng mga panggatong mo.
ay siya nga.
Ay naay namat maganda ang panahon kaya sabi ko ay ari pwede, pwede ako mamanggatong ngayon.
Stock ng stock.
Oh. Ay gano'n naman talaga si nanay ah. Tanda mo pag tayo nagniniyog.
Oo nga, mga uyo.
O yung mga uyo. Iya. Ayun ay ano.
Talagang para
Pag nakita't para nakaligtaan. Ayun ay babalik pa at talagang nakakahinayang.
nanghihinayang. Siya nga.
Ay di siyempre nga naman Kuya Ison.
Napakasinop. Sinop ang tawag ata doon.
Oo, ay tamo, ang iisipin mo nga naman ay, ay paano kung mag-ulanan?
Dini, dini ka na utol, wag ka na
Oh, ay di siya rin ang mahihirapan.
Dito. Dini na. Dito naman pala tayo din eh.
Oh. Ah, yan ang ganda pala din ni Utol pag nandun ka sa tabing ari.
Oo.
Aba, ay tinan nyo mga kalayas, tamo. Ako ihaharap na, imagine niyo na ito oh, ako nakaupo. Oh. Ihaharap ko kayo mga kalayas. Kumbagay lahat na are, mga kalayas, oh. Away.
Quality ano?
Ayan po, tinan mo, iikot ko dahan-dahan mga kalayas, oh. Tinan nyo ho ang paligid kapag ka naan din eh. Ay, ay anong ganda oh. Kaso hindi pa nga nagpakita ang banahaw.
Tahimik dito.
Oh.
Ah, lalo na pag nagpakita.
Away. Yan ang ganda mga kalayas, oh.
Na ano pa ako na
Tinan nyo oh. Ayan po, oh, para ko na rin kayong kasama. Oh. Hala. Ayan ang ganda utol dito.
O tara.
Aw, tahimik na tahimik pati.
Oo.
Ayun oh, uwak oh. Ah, nakakatuwa.
Ah, di liparan liparan yan. Oh.
Ayan oh nga. Akala mo'y drone. Ayan oh.
Tao, ibig sabihin tao nga.
Ayan po oh. Tinan niyo po oh.
Ah, uwak nga, walang kamay at walang paa.
Ala.
Ah, ang uwak nga, walang pangkuhang itak, nakakagawa ng paraan sa kanilang pagkain.
Away.
Oh, oh.
Ay oo, utol. Sila naman ay kumbaga ay
Oo, ganun yun. Kumbaga wala nang ano.
talagang ano, nandiyan naman ang mga nilalang ng nasa taas ah.
Oo.
Para sa pagkain nila ah, hindi na nila po problemahin.
Hmm, Tara, dito tayo sa baba.
Oh.
Kaya isa ano nga ari? Anong bulaklak nga ito?
Awang ko lang baga.
Ito ba yung mayroon ito sa ano eh.
Hindi ko alam. Dili po tayo, susuot po ulit tayo mga kalayas.
Ay, dito ka pala nanonood.
Oo, ah, dami dito ah. Napakarami dito. Chuchu.
Yung tuyo-tuyo naman.
Uy.
Ayan oh, yung mga nadali mo nung nakaraan.
Oo, malalaba.
Away.
Mag maganda yung panggatong yung malalaba, no?
Oo.
Yan.
Ay, kakaunti na nga utol. At, ay, ako'y lagi nang naandin eh sa iyo.
Ayos yan.
Yeah, ay pwede pwede na are. Ito ay ano, puputol-putulin mo lang arit. Are ang magandang panimula sa pagpaparikit oh.
Oo. Hay, ta, yung pa, oh.
Ay, anong ganda nito.
Papasanin mo na ba muna? O ako na.
Ah, ay, ako na utol.
Ayan na, lakad.
Kaya nga ako ang mangunguha ay, naabala pa nga kita.
Oo. Ay, ay, dito lang ako nagpaikot-ikot ah.
Ay, pala naman.
Yung pa yun, oh. Yung tanaw mo ba yung kabilang dulo, oh.
Ay, oo, ayun.
Hmm, ay, lakad. Paikot-ikot, kaya ikot ay lula. Yan, oh.
Away. Akin na utol yung sako. At yan ay talagang pang ano ko ay.
Oh. Mm. Kaigi na rin, oh.
Ay, anong hirap.
Sa aking pag-iisa, lagi kang... Utol, utol, lalabitin ko na ari, oh. Niyuga, oh. Naaalala.
At talagang kumuna ng kulawit.
Dahil na, mamaya na. Namimiss mo rin ba? Ay, dami pala dun yun, oh. Yung pa sa kabilang dulo, kita mo ba? Ako, sana'y ganun ka, mahal ko. Wag sanang... Yan, oh, mo. Ay, dami pala naman na yan.
Ah, Tatamadahin ari utol.
Ay, kung pitpitin na natin.
Pwede na natin ang ano.
Yan, ipunin mo muna dyan sa kantong iyan. At mamaya natin pipidpidin. Doon pa sa taas-taas.
Hindi kahit ako na utol. Ay, naabala ka na nga. Ari ako talaga ang mag...
Yung pa, oh, dami doon sa dulo yun, oh.
Dito ka lang pala paikot-ikot sa mga ganun, sa mga bagsak. Kaya pala layang-laya yan oh, tuyong-tuyo.
Oo, yung mga bali. Oo. Yan, mga baling kahoy, dami. Yan, malaab, santol. Saan ka na santol, ano?
Oo.
Yung pa, utol yun, oh. Ay, ang ririkit niyan.
Ari, oh, iya, ay, ganito lang din si nanay noon. Ito isipin mo yung kababaeng tao ano, kung walang ah.
Oo nga. Di nanay naman natin babae.
Ay, oo, hindi naman lalaki.
Hindi naman utol pwedeng lalaki.
Ay, liab na rin, oh.
Oh.
Apakadami pa pala diyan yan, oh.
Ay, ito ang dami na rin itong may ikuan, may iluto.
Mm nga.
Ay gusto kong punuan uli Kuya Ison yung ano mo dun, yung mga panggatong mo dun at ay bawas din naman ay.
Mm.
Ari kaya maliab kaya ari.
Ah, mali abit yan na yung ano ah.
Ano bang punuin ari?
Malatabako.
Malataba ko.
Oo, madikit talaga yan.
Ay, yan ganito po. Oh. Hindi ka na ng gatong.
Iwas ka ho sa ganyan na utol yung mga ano, hilulumbo ba?
Oo. Ano nga kaya? Ayos ari. Oh.
Ah, pagkarikit na yan.
Akin pipidpidin mamaya. Away, ito yan, dami na niyan, mga kalayas, oh. Libreng panggatong. Away, pag sa Maynila ay, pati ihi ay may bayad. Paniwala ka, Kuya Ison.
Ah, di oo.
Away, lahat ay bili doon.
Yan, ganyan yung panggatong ko dun ah.
Are, away.
Batino, oo.
Kaya pala naman ang ganda ay, oh.
Oo.
Tayo dati, Kuya Ison, ay uyo lang ang kaya natin. Awan ko rin ikaw kung ano.
Oo.
Ay, tayo pala, din na kay PJ. Doon sa Pili.
Yung papalaw, lalaki oh. Ha, tutulungan kita pagsisibak. Parang antipulo naman yan, mahina yan.
Ari kaya, pwede kaya ari.
Yan, pwede yan. Ano, bagas ba yan?
Ari, ay, malaab. Ari, oh.
Bagas.
Oo.
Pwede yan.
Oo.
Bagas ng pungapong. Pwede, ay, malaab nga yan.
Ay, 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 ay. Dito pala, inaay pa pala utol. May mga kasama pa pala.
Antipulo ata yan. Antipulo ba yan? Huwag na pag antipulo.
Ha?
Ano bang kahoy yan?
Ay, hindi.
Batino.
Ha?
Batino din.
Parang antipulo ata, ari.
Marikit din kaya yan. Didikit din yan, ano?
Parang gana rin yung naandun ay.
Oo.
Pero ang didikit ng iyo dun ay.
Oo, pag natuyo na. Ako ang magsisibak din eh.
Ari.
Wala. Himantingan mo diyan.
Teka, kukunin ko pa yung isa.
Hmm, hindi ko itatangin.
Maalala ko dati, Kuya Ito.
Ha?
Tanda mo dati, nakapatong ko na ng
Nakatalaksa.
ang panggatong dun sa gilid.
Nakatalaksa nung una.
Mayroon pa yung ano ay. Kung naalala mo, mayroon pa yung isang balilo pagkalaki-laki. Tanda mo.
Na.
Yung nandun sa may panggatungan, doon nakasabit.
Oo. Hindi ang tawag ito nakatalaksa. Himantingan mo, himanting eh. At aking nga ano yun, pare, sisibakin.
Ay, ari.
Ilag ka baka kimaadap yun. Ay.
Di na utol at aking bubuhatin mamaya.
Mm. Oh.
Si Ate Gisa nung una, nasama din pamanggatong ano.
Oo. Kaya PJ lagi.
Oo. Hinat, iabot mo din na medyo malalakad ako mag-sisibak.
Hmm.
Yan, himantingan mo ng gayan. Are ang maliab, sungot ulang. Ilag, ilag.
Ah, oo. Hindi ko pa yung mga ganyan, pero oo, yung pangalan.
Pangalan. Hmm. Hmm, yan. Sumuot ka lang po din iya, may panggatong ka na.
May parang nahihiya rin.
Pero utol sa ano ay ganito pa rin. Sa Batangas, yung mga kasalan na ganito ah.
Ay, oo. Namamayani yung iba, no?
Oo, may mga dalang panggatong talaga. Ah, dapat tayo magagaling.
Pagkasalan.
Oo. Dapat lang ikaw magagaling ang ano. Magagaling ang hmm, panggatong na dala.
Ayo, tatawanan kapag yung panggatong mo ay mahina, pag mausok.
Yeah, ano pa? Oo.
Away.
Ang kakawati ang napapadali doon. Yan.
Ito.
Dami na rin ito. Teka, teka.
Ay kahit pa paano, Kuya Ison, kung ako man ay magluluto uli, ay, oh, at least ito na yung mababawas.
Ha? Oo.
Oh.
Na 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 Kala ko'y narating ko na ang ulap sa langit. Minsan na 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 ang aking naisip. Alam mo yun? La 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 Sa aking panaginip at kahit na nagbago ka mula nang madama kapag kausap na kita ako'y nangangamba bakit ganyan ang iyong pag-ibig?
Naririnig ko lang. Oo. Galing. Ay, mali pala. Away. May tulog ang karaoke.
<laughs> Ngayong ak ah, sabi ni matandang di ko ay, aw, ay ikaw pala walang lubat. Para radyo.
Lobat na ba ang pag-ibig mo?
Ngayong
May signal pa ba?
Yan yan. Ayun na nga yun, lubat na ba?
Ako sa puso mo, may signal pa ba?
Oh love, my love, kamusta ka? Nais ko sanang marinig.
Ay, utol, oh, tamo. Ay, malaking bagay, sabihin naman ng maliit na bagay.
Dami na rin ano? Oo nga. Na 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 may sir.
Aba, ay, ari utol ay, ay,
Aba, ah, matagal na yan, dalawang araw na yan. Sa isang pamilya, dalawang araw.
away.
Oh.
Masipag kalaan din ay maghanap ng mga sanga-sangang gapok ay.
Sa hapon ay pagod.
Kahapon ay pagod na pagod.
Na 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 na.
Ay, tignan yung mga kalayas oh.
Oh, oh love.
Marami rin, oh.
Ay, ma kasarap ang buhat pati yan. Mabigat yan.
Ay kaya nga.
Ayos na yan. May dala pa akong niyog.
Oh. At aking lalagyan utol ng ano.
Hello, my love. Naroon pa.
Nasaan ba yung niyog?
Naroon.
Ayun, ha, aking lalagyan. Pero muna ako na yan, kukunin ko.
Ay, sunduin mo doon. Mm.
At lalagyan ko ng...
Hello, my love.
Diyan na tayo pupuntaan ano.
Kumusta ka?
Lalagyan ko ng
Ay, aray, sabay taas po uli yung kamadahan natin. Utol, sabay taas yung kamadahan ko.
Ha? Iya. Malaking bagay.
Salamat sa iyo.
Salamat.
Salamat sa iyo.
At tayo'y magkasamang muli.
Paa mo, bakit madapyutan? Oh.
Salamat. Ay, ganito dati ano?
Ah, ay gumilong pa sa labak.
Ay, dati po ay ganari. Kung gusto mo kuya, tapasan ko na. Para mas madali.
Bahala ka.
Ay, yari-yari ito.
Ay, pero wag na, hindi pa gagamitin. Yung gulawidan na lang.
Oh. Yari ito, utol. Ay, ari ay tuwang-tuwa yung iba.
Sa ganda ng malabas, kalungkutan at kaligayahan.
Ari po'y ari po yung bunot. Kumbaga pasintabi po ay ginagawa natin dating pang-iwang. Pag nung mga kabataan ay tayo di ba't napasok.
Oo nga. Mm.
Ay pag inabot sa daan ay doon naman po'y talagang kagubatan kagubatan. Away, yari ang buntot ipon, ano, ipot ibon na ano ba yun?
Siya nga. Ipot-ibon, pang-iwang.
Yung ganari. Oh.
Ayan na nga, yan.
Ay, ari po, ay matalas-talas. Ay, awan ko rin nga lang po ano, at baka ay away talagang yari.
Tagpo ang tawag dito.
Yan ay dinadapuan po ng sabang.
Ayan na nga.
Ano ba kayo isang sabang yun? Ipot-ibon.
Awang ko yun. Ang tawag dyan, tinghoy. Sabi ng maubanin.
Mm.
Ari po ay dahon ng tinghoy. Yan, oh, tinghoy.
Ay, tayo ko Asian dati. Ay, siyempre, kumbaga mga bata nga ay.
Mm.
Ay, ba't naman yun ay gusto ay ano pa? Gusto pa ay pupunta sa mataas na kahoy at doon pa oh, hindi, doon i- i- i-adjust, sabi nga.
Ugog na ugog. Ah. <laughs>
Doon maglalabas, magre-release. Ayun, pasintabi po sa mga nakain, ano.
Doon.
Ay di kumbaga naglalaro nga at iya ay hindi nga naman makakasunod ay kanya-kanya.
Naglalaro ah. <laughs> Ay siya nga.
Ay di yun nga ay <laughs> dati po ay yan si Kabisprin. Pag pag umaga kami nito kay PJ. Ano kay Ison?
Ha?
Sa Kumon.
Ay, oo.
Oh, ay tanda mo ba yun?
Mm.
Ay talaga lagi na tayo pero may magkaaway dati ay.
Nag
Gawa ng ano po ay loko-loko po pag yung panganay ay pumator at ay anong pator po naman ay ibig sabihin po ba ay yung bang laging nangunguna sa kalukuhan.
nagsusundutan. Nanguna.
Gawa ng ang CR po namin dati ay sabi ko nga sa inyo mga kales, lahat po ng ating mga karanasan po ay may i-share ano. Ang CR po namin kung alam niyo po ay yung common.
Kawayan.
Kumon, yung pong may hukay tapos ay may kawayan na kapag ikay nag-release po ay ano, kumbaga na ano pati yung amoy.
Pag sunod-sunod kayo. Mm.
Ay di, apa, may mga pag-ung pa ano, ay sa bagay.
Mm.
Ay di ka na rin, sunod-sunod, di kami po nakaganyan. Ayan, talagang ano. At yun po yung mahaba ay, mga kalayas.
Oh, mahaba. Mga habang 8 7.
Ay ang loko naman, yung kapatid ko po na isa, si Kuya PJ, yung sinundan po niya ni Kabisprin.
<laughs>
Ay di may dalang tingting. Susundutin. Kumbagay kami magkakasunod at gawa ng mga bata nga po kami ay. Aba, ay kainaman, ay si Kabisprin ay di hindi papayag naman na
Naiyak ka ano.
Hindi makakaganti.
hindi rin makakaganti. Aw ay talaga napapaganon at ako ang kaunahan ay alam na po niya mga yan. Yan po yan ang gagaling noon at gaw- kumbaga bata nga po ay.
Alam na ang pwestuhan.
Aw, ay ang ginagawa ko naman po ay di magkakasunod na ganyan. Ako pinaharap para ako manunundot din.
<laughs>
Aw ay kainaman utol yung ating mga ah, ah.
Ay siya nga. Kumon ang tawag doon.
Ha?
Kumon.
Kumon nga.
Ano ka sa ibang lugar? Ganun din, hukay din ang una.
Ah, ay ganun talaga utol at hindi mo mapapaghanapan dati. Gawa ng ganda utol mo.
Ano yun?
Bo, nagkaroon ng tubuan dun.
Ay, sumampit. Ano, i- ibig ko sabihin, nung una kaya ay ganun kaya sa kanila din.
Sumampit ay. Ay hindi ko rin nga alam utol, pero ganun talaga.
Oh, sa, sa iyo naman na rito, magkaganda ng aking pagkaka...
Naranasan po namin ay. Ah, ay si kabest friend po oh.
Pwesto ko din eh.
Yan ang ganda ng pwesto.
Ayun ko ay ganun din ang mga ano, ang tawag di kumon na no.
Kumon nga.
Sentido kumon.
Aw ay dati daw ay ano, may may Oo.
Mga dyaryo pa, ang dala. Oh, pag pupunta ka na inana, oh, sino pupunta ng yung ang box ng ganun, yung kumon.
Yan. Kumon ang tawag doon.
Oo.
CR sa madalit sabi utol, comfort room.
Oo, malayo naman yun sa bahay.
Yung comfort, oo, malayo naman po sa bahay at yun ay
Yung po ay hihingi, kami nahingi kay Lula noon ng mga tigagalwa. Hop, oh, medyo udi ka tigagatlong piraso ng gano'n na.
ay nakakalibang din at gawa ng yung dyaryo ay basang-basa.
<laughs>
Sabi ay dalaga sa bintana.
Dalaga sa binata.
Aba, ayun pala ay dalaga sa bintana. Aw ay kainaman.
<laughs> Pala dalaga sa binata, ano?
Dalaga sa binata pala.
Ay tayo pala nung una, ang nililibang natin comics. May mga comics kindalula.
Ayan, comics. Oo.
Ano nga ba mga comics na? Ay, ay.
Itinatago pa ano. Ba't
Oh, yun ang hindi ko maturan kung ano yung comics nung una. Yun na nga yun, yung nagbabasa ay, ano yun? Gumising ka Urina, pala gumising ka Turina.
<laughs>
Ha? Ano nga siya nga, may nakalagay ito.
Gumising ka to rin ha.
Ano nga ba mga tatak ng comics nung una? Pero kung nanonood lang, yung mga parang ganun-ganon yung drawing.
Di, yan kuya ay may magko-comment dyan at alam din nila.
Ano nga ba pangalan ng ganun?
Limot ko ay, ano nga bang
Ay, alam na alam ni Kapanganay iyan. Doon mo, eh, ano, yung mga sinaunang ano. May, yun, ang mga nililibang pala, mga horoscope.
comics nga, ano nga bang tawag doon? Yan, horoscope.
Ano, horoscope.
Natingin ng tatama sa luto.
Ng kapalaran, ano.
O gawa ng siyempre tayo naman utol dati. Abay, siyempre nangangarap naman tayo ng ano ah, kumbaga kami po'y nangangarap aba ay.
Siya nga, ano, yung, ay, siya nga yung pala mga trabaho nung una, ano. Ay, tanda ko pala ay hindi ko man, ano, ang balita dati na inaabangan ni Lula.
Aba.
Parang may radyo na rin dun. Ay, eh, oh, galing sa bayan ang balita. Leo Echegaray. Kung natatandaan mo yun, yung unang binitay.
Ay, oo. Si Leo Echegaray yung unang-unang nagkaroon ng death penalty, unang-unang binitay.
Ayun na nga yun, yun ay, talagang yun ay ubog na ubog.
Oo, kauna-unahang Pilipino na binitay dito sa Pilipinas. Ano.
Ano nga kaya? Leo Echegaray. Ba't mo tanda ko?
Leo Echegaray.
Yun yung balita. Awan ko kung anong taon yun eh.
Comment nga po kayo kung anong taon na yun. Gawa ng ako yung 1990. Tapos ay malalaman kumbaga kung 1995 ba siya, di 5 years ako ibig sabihin ay naka-mindset na pala sa akin yung mga na yun yung nadidinig ko sa kanila ay.
Oo.
Leo Echegaray.
Ay, an- matagal nga dati.
Hindi ko rin nga alam dati.
Tapos ay kahit pati kuya pag yung magpagpapasabay sa pagtaya sa luto at kumbaga, di ba't may mga ganun dati? Ah, malalaman mo pa yung kina ilang araw.
Oo. Ay, di matagal, puro bilin.
Oo, tapos ay paano kung tumama pala?
Ay, siya nga.
<laughs> Ay di yun naman pagbibilinan ay pag iba ay
Ayun pala, pag pauwi at di makauwi. Kung sinong pauwi siyang pagbibilinan.
yan, bibili ka ng mga dilata.
Ay, meron nga daw pinagbilinan. Ay, ang sabi, wag nang hindi mo sasabihin.
Oh.
Sabihin mo nga kay nanay.
Oh.
Ay, wag nang hindi mo sasabihin.
<laughs> Oh.
Ay, kinabo ka, ano sinabi mo? Ay, sabi mo eh, wag nang hindi sasabihin. Ibig sabihin eh, baka makalimutan mo. Sa pa Oo nga ay.
Kumbaga ay wag na wag na hindi at talagang wag na wag mong hindi sasabihin at away.
Ay, yung pinagsabihan naman pala ay. Sabi, wag nang, ay sabi ta naman sa akin, wag nang hindi sasabihin. Ay, hindi ko talaga sinabi.
Hindi talaga sinabi.
Aba, kaya nga pinagbilin ko sa'yo, wag nang hindi daw pagsa... Aba, ay talaga biro.
<laughs> Ay, kainaman na. Kainaman na utol kung saan na napunta aring ating utol, kung saan na napunta aring ating panggatong ay, ay kainaman na.
Oo nga, kung, kung saan ay, hmm, hmm. Oo nga, jablig yan. Ay, ganun talaga.
Ah, ay kumbaga oo, kaya nga Kuya Ison ay.
Pahinga ko na rin naman ah. Relax ano na rin. Ang ta- ano nga bang tawag dito?
Oo.
Oo nga, nagre...
Relaxing, hindi ano nga bang rest, nagre-rest.
Napataka naman ng bugnoy, ano, ah, ay.
Ayan po oh. Ay, anong ganda dito oh. Ay, ang sarap tumambay dito ba kumbaga pag ganito, kumbaga siyempre pag tapos naman na ang
Oo, ito lang makikita mo. Kahit po kayo sumigaw din eh. Wala ka din yung makakano, gubat ito eh. Pero wag ka hong sisigaw din eh, baka sa emergency ba yun, talaga ikaw kabis loko-loko ka ah. <laughs> Baka makakarinig ano.
Oo.
Siya nga, ganito talaga.
Yeah, eh, dati pag hapon na at sindalulo ay naghahanap na, hinahanap na pag naglalaro.
Ay, oo.
Kahit tayo nandun lang sa burol.
Siya nga.
Yun ay nasigaw na, kakain na.
Hinaw, yun eh, si- sisigaw, hiya ah. Maghinaw, maghinaw na bago umakyat. Dapat ikay hinaw na, bihis ka na.
Oo. Tapos ay, ay, ang saya.
Ala.
Ano.
Sabi, magpalit ka na ng karson. Ala. Siya nga yun eh, ganun.
Kaya nga, si inana pala ay kainaman din pala, ano.
Bago kumain, dapat hinaw na.
Tayo pala pinaglalaba lagi dati yan. Kumbaga,
Oo. Sayang ako, hindi nabubuhay pa.
ay, oo. Ay, katao to, lat ako'y, oo, aangat na.
Aangat ka na rin ba? Tara. Ikaw naman dadali na yan. Oo, ako na.
Ako na, ang dadali.
Masasanay ka ng husay na yan, utol dito.
Aw, ay. Ay, minsan lang naman kuya Ison at gawa ng aba, ay sinasamantala ko na mga kalayas.
Oo, ay tara.
Ari po ay pang araw-araw na natin. Oh.
Hmm, tara, tara. Ano utol? Para kang bulo na yan ah.
Away.
Kaya mo pa ba yan?
Ayos lang.
Hahalinhan kita oh.
Ayos na rin utol. Ako nga dapat talaga ang mamamanggatong.
Ay, ikaw wala. Oo. O mga o mabubuskad laang yan.
Away.
Mabubuskad pag ibinaba.
Mabubuskad lang.
Ay hala.
Ayos na, diretso na, dun na tayo sa gitna.
Oo, dyan na.
Oh.
Diretso.
Away, parang kalabaw. Oh.
Yan, nangarito oh, mga kalayas. Oh.
Ala, <laughs> may sakalabaw.
Ang mga kalayas po natin na gusto makiluto ay parini na po at <laughs> kita'y makapagkwentuhan.
Na, makapaghuntahan.
Iya. Oh, tayo po'y maghuhuntahan, mga kalayas. Oh.
Yan, ikwento po ninyo inyong kumon. <laughs> Pati kumon ay naalala, ano.
Ay sabi ko naman utol, ay lahat ng mga buhay natin na hango sa kaibuturan ng ating experience, sabi nga.
Ha?
Lahat yan.
Ayos ano ay. Yari na naman ang bigas na yan.
Kaya,
Gisak na naman.
oh, ay.
Gisak na naman ang bigas.
Nung araw daw kuya ay ganito, ah, pag, ah, pag daw ano, pag daw dadayo ng panliligaw, oh, ay hindi pwedeng hindi magsisibak at hindi ka daw sasagutin naman ay.
Ay, di ganyan talaga. Ha? Baka nga, nung una, hindi na naman natin ano.
Ay, oo, sabi no.
Pero ngayon ay napakabilis. Sa Facebook lang ano po.
Oo. Sabi nung araw ay nung gabi.
Sa Facebook.
Ano ko Rizal?
Ay siya nga. Araw, gabi ngayon. Ako ay nagdurusa. Nahanap ko pag nag-iisa.
Ay, paano kayo dadaan ka pa ba dun sa kamuti mo?
Ah, diretso na ako.
Ikaw naman ang tutulungan ko dun bago ako diretso.
Wag na, dire- diretso na.
Oo.
Final na to.
Oh, ay. Yan, kaya naman dito. Ayos pala ito.
Exercise ano, yun nga ang kaibahan naman dito.
Oh.
May exercise ka talaga. Oo.
Ako utol ay inisipin.
Ha?
Kumbaga ay ako'y pinalaki talaga sa bayan ano, ako hindi ba wari ko makakapag ganito.
Oo, dyan na, sa gilid. Din eh.
Dini.
Ya, mismo ura.
Ay, ang ganda ng mga kamuti. Kuya Ison no aba.
Ayos na yan yung kahulihang ano ng kamote.
Ay, ari-yari na naman, taob na naman ang kalahating sakong bigas.
Yari yan.
At tamo Kuya Ison, eh, isipin mo halimbawa ay ako'y makaisip na naman, halimbawa ay bukas magluluto. Ay di sa halip na mabawasan yung inyong mga panggatong doon nakapatas.
Ay, sabag. Oo.
Ay ari na.
Pwede, pwede.
Gawa ng ang hirap naman ay baka mamaya naulan. Ah, ay maganda yung lagi may naka-stock mga kalaya.
Stock na. Ay, marami naman ako doon lagi naka-stock din eh. May dadagdag- Parang hindi na babawasan, nadagdagan pa, utol.
Oo. Yeah.
Tama, yun nasa isip mo.
Kaya ako naman ay dito na po. Yan. Salamat po sa inyong pagsama mga kalayas.
Ingat po ang lahat.
Ayan, ingat po kayo palagi.
Happy lang po.
Tayo po ay namanggatong. Yan. Saan man po kayo naroon. God bless us all.
Bye.
Bye-bye.